Walang imposible, sige lang, sige. Abot mo ang mundo, malapit, malayo, sama-sama tayo hanggang sa dulo. Ano man ang pagsubok, di susuko. Alam kong kaya mo. Sige lang, sige, sige lang, sige. Walang imposible. Walang imposible. Nakalimutan ang kahapon, sana'y ibigin. Sigaw ng puso. Ilabas ang iyong pangarap, huwag mo yan itago. Samahan mo ng sipag at tatag ng puso. Tumayo ka sa iyong silya, ikaw ngayon ang bida.
Oh, hell no!
Walang imposible, sige lang, sige.
Malis dyan.
Yes.
Alis, alis. Alis ka dyan, makikita.
Para to sa karangalan ng Pilipinas.
Oh no!
Uy, yung kuyo ko. <laughs> Hindi naman nagkikiskis ng puwet si Carlos Yulo dyan. <laughs>
Sira yung bangko. Oh, last, last.
Oh shit, not good.
Last, last.
Oh, tama na yan, tama na yan. Tumigil ka na, oh. Na, ito na, ito na. Ayan ang gold medal mo. Grabe naman yan. Tumigil ka na. Grabe. Sira yung bahay natin eh.